Tuso ka, David. Alam mo na na walang tagapagmana ang mga kabalyero. At kapag tuluyan mo nang nakuha yang si Catherine, hindi lang yaman ng mga Montenegro mapapasayo, pati na din ang yaman ng mga kabalyero. Gahaman ka talaga. Siguradong malaking gulo ang mangyayari kapag nagkita sina Ramon at Rigor.